So yun guys, ano yan? Ano yan guys? Parang may nakasilip. So yun guys, ito na yung part 2 sa paghanap natin sa isang mangtas, isang mabangis na mangtas. So hiningal ako guys, galing ako doon sa baba, itong mga bundok, doon ako patungo sa taas. So yun guys, sana makita natin yung mabangis na nilalang dito, no? Na kung tawagin ay mangtas. Itong daan na to ay atin na lang sundan. Sundan itong daan to kung saan to patungo. Grabe. So ito na yun guys, ito na yung part 2. So yung kasama ko nandun sa kabila. So hindi ko na lang pinakita yung baril, pero may baril ako dito. Hindi ko na lang pinakita, baka maano tayo. Kasi gun ban pala ngayon. Kahit airgun lang yun. Kasi gun ban, bawal sa ano. Susunod lang tayo sa protocol. So yun guys, samahan niyo ako, puntahan natin doon sa taas. So yun guys, dito. Grabe kabaglot. Tingnan niyo guys, yung damo dito. Sobrang ano, haba. Parang ano na ko, parang mataas pa sa akin. So yun guys, sana makita natin, no, yung hinahanap natin. Lakas naman.
Grabe to. Ang kapal ng mga damo. Tingnan niyo itong mga niyugan dito guys. Oh, inabandona na. Dahil sa takot nila sa mangtas. Ano, tingnan niyo. Oh. Tanghali na pala ngayon. Yun guys, bababa muna ako dito sa bundok. Pupunta naman ako doon sa kabilang bundok. Itong niyog na tinanim, wala nang ano, wala nang nag-aalaga. Grabe yung pinasok ko dito. So, yung mga kasamahan ko doon sa bundok, sana makita din nila, no, yung hinahanap natin na isang mangtas para ma-solve na tong mga pangyayari dito. So yun guys, punta ko doon sa kabila. So yun guys, may nagsabi na wag daw natin ipakita yung baril natin. Baka maano tayo, ma ano sa gun ban. So yun guys, mayroong ano, kita niyo ba yun? Ano yun? Mayroong isang kubo. Yan ay ating puntahan. Magtanong tayo dyan. Baka may alam siya tungkol dun sa isang mabangis na nilalang na isang mangtas. Yan o. Grabe.
Hiningal ako, guys. Grabe, napakatuktok ng dinadaanan ko. Mukhang wala nang nakatira dito. Tingnan niyo, guys. May nakatira pa kaya? Parang wala na, oh. Kasi ito yung daan. Madamo na. Oh. So yun, guys, ano yan? Ano yan, guys? Parang may nakasilip. Yo. Yo. So yun, guys, parang iniwan na to. Itong bahay na to. Naku, sinira po. Hindi kaya siya biktima din ng isang mangtas? So yun, guys, kung napapansin nyo, puro gubat na dito. Bukid. So, ayan. Ating subukang pasukin. Baka nandito nakatira yung mangtas, guys. So, guys, walang nakatira. Pero may kumot tayong nakikita. Ano kayang nangyari dito, guys? Ano kaya sa palagay niyo?
So yun guys, hanggang dito lang tong video na to, no? Kasi ano, hapon na. Gutom na. Uuwi na ako guys. Paalam muna sa inyong lahat.